Restoration of Filipino Values. Halina't makinig sa mga refleksyon patungkol sa pagpapahalagang Pilipino, mga katangiang dapat nating panatilihin. Dito sa Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Restoration of Filipino Values.
Ngayong twenty twenty-three, abangan ang pinalakas, pinarami, at pinagandang mga programa dito lamang sa Kartada four, ang barkada mo sa Timog Katagalugan.
Magandang buhay, magandang hapon sa mga manonood at sa mga kasamahan natin dito sa fourth Regional Community Defense Group. Isang maulan ngunit mapagpalang hapon po sa ating lahat. Welcome sa Kartada four, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ako ang inyong kakartada, Kartadang Jess. At ngayon, naririto po tayong muli para sa Restoration of Filipino Values. Ang akin pong refleksyon sa linggong ito ay ukol sa equality o pagkakapantay-pantay. Ang pagkakapantay-pantay ay ang estado ng pagiging pantay-pantay o pagkakapare-pareho sa iba. Makatotohanan kung ang lahat ng tao ay may pantay na karapatan at pagkakataon sa ilalim ng parehong uri at kondisyon. Ang mga pagkakaiba sa katayuan at posisyon sa buhay ay hindi itinatanggi ang pagkakaroon ng pagkakapantay-pantay. Ang mga pagkakaiba sa kita ay nagaganap lamang dahil sa iba't ibang antas ng paghahangad para sa isang mas mabuting buhay, kasama na dyan ang iba't ibang kadalubhasaan, talento, kasanayan, kakayahan, at mga regalo kung saan ang isang tao ay maaaring kumita o makakuha ng isang bagay. Ang antas ng mga posisyon sa isang banda ay para lamang sa mga layunin ng organisasyon at paggana, at hindi nangangahulugang hindi pagkakapantay-pantay. Hindi lahat ay maaaring maging pinuno at hindi lahat ay dapat manatili bilang tagasunod. Ang mga pagkakaiba sa pinagmulan, kultura, wika at pamana ay salamin lamang ng pagiging natatangi, ngunit hindi ng hindi pagkakapantay-pantay. Sa Pilipinas, hindi dapat magkaroon ng hindi pagkakapantay-pantay dahil ang pamahalaan ay may aktibong papel sa pagtiyak ng pagkakapantay-pantay o pagkakapare-pareho natin sa lahat ng mamamayan sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mga batas.
at patakarang nagtulay sa agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap, sa pagitan ng aristokrata at kapuspalad, at sa pagitan ng ang mga nasa kapangyarihan at ang mga laiko. Ang mga pinuno ng gobyerno ay hindi man lamang itinuturing na uri ng hari, ngunit tinatawag na mga lingkod bayan. Sa parehong punto, ang mga nasasakupan ay hindi mga tagapaglingkod, ngunit tinatawag na soberanong mamamayang Pilipino. Maging ang mga korte ng batas ay lubos na isinasaalang-alang ang aplikasyon ng panlipunang hustisya sa ilalim ng mga natatanging batayan upang ang hustisya ay hindi lamang para sa mayayaman at makapangyarihan. Ang hindi pagkakapantay-pantay ay maaaring maiugnay sa sumusunod na autorya, autoritaryanismo at katiwalian. Ang autoritaryanismo ay nag-, nailalarawan sa pamamagitan ng pang-aapi at pang-aabuso sa otoridad ng mga nasa pamumuno. Ito ay kapag ginagamit ng mga pinuno ang kanilang posisyon para sa kanilang personal na pagpapalaki at para sila ay paglingkuran, hindi para maglingkod. Nangyayari ito kapag ang mga nasa kapangyarihan ay hindi umaabot sa mga katutubo o, o sa mga nasa laylay, laylayan. Ang mga pagkilos ng katiwalian sa kabilang banda ay nagaganap kapag ang kawalang kinikilingan at kawalang katarungan ay ginagawa. Ito ay kapag walang pantay na pagkakataon na ibinibigay para sa promosyon, trabaho, o mga insentibo. Kapag ang iba ay pinapaboran habang ang iba ay binibigyan ng hindi makatarungang mga kinakailangan para sa pag-aproba ng mga permit, lisensya, o paghahatid ng mga serbisyo ng pamahalaan. Kapag ang mga may kaugnayan sa paghirang at pag-aproba ng otoridad, kakilala lang o kamag-anak man, may mas mahusay na mga pagkakataon at binibigyan ng higit na pabor kaysa sa mga hindi.
At iba pang hindi mabilang na sitwasyon kung saan ang balanse ay hindi nasukat at hindi pantay. Ang dalawang pangunahing sanhi ng hindi pagkakapantay-pantay ay dapat na maalis kung ang mga pampublikong tanggapan ay magsisikap na obserbahan ang halaga ng hindi pagkakapantay-pantay. Lahat tayo ay ipinanganak na walang saplot, walang dinala sa mundo, at mamamatay sa pisikal na walang dinadala sa libingan. Gaya ng sinabi ni George Mason, "We came equals into this world, and equals shall we go out of it." Dapat ay walang dahilan, kung gayon, na tayo ay kumilos ng higit sa sinuman. Ang oras ay ang pinakamalaking tagapagpantay. Lahat ng tao ay may dalawamput apat na oras sa isang araw at nasa atin kung paano ito susulitin. Kaya habang tayo ay nabubuhay at may oras, bigyan ang iba ng pantay na pagkakataon, pantay na pribilehiyo at pantay na pagtrato. Nais ko lamang iwan sa hapong ito ang sinabi sa Philippians chapter two verse three hanggang four. Sabi dito, "Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves."
Restoration of Filipino Values. Halina't makinig sa mga refleksyon patungkol sa pagpapahalagang Pilipino, mga katangiang dapat nating panatilihin. Dito sa Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Restoration of Filipino Values.
Magtungo naman po tayo ngayon sa ating deklarasyon. Tayo ay mga taong nagpapakumbaba sa harap ng Diyos at sa harap ng mga tao. Hindi tayo magiging mayabang at palagi nating ituturing na mas mabuti ang iba kaysa sa ating sarili. Hindi tayo magiging malupit o aabuso sa ating otoridad sa sinuman. Aabot tayo sa magiging mabait sa mga tao. Hindi namin gagamitin ang aming otoridad para ibaba, para ibaba ang sinuman. Hindi namin gagamitin ang aming otoridad para ibaba ang sinuman. Hindi natin gagamitin ang ating kayamanan para ibaba ang sinumang tao. Sisiguraduhin natin na ang lahat ng tao ay magkakaroon ng pantay na karapatan at pagkakataon. Hindi namin itataguyod o kukonsintihin ang anumang pagkilos ng kawalang katarungan at hindi pagkakapantay-pantay. Ibibigay natin ang nararapat sa mga tao. Magbibigay kami ng mga serbisyo ng walang kinikilingan o pabor. Kaya tulungan mo kami, aming Diyos.
Restoration of Filipino Values. Halina't makinig sa mga refleksyon patungkol sa pagpapahalagang Pilipino, mga katangiang dapat nating panatilihin. Dito sa Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Restoration of Filipino Values.
Ngayon naman po ay magtungo tayo sa ating panalangin. Ama, patawarin mo kami sa hindi pagkilala Na lahat kami ay pantay-pantay sa harap mo. Patawarin mo kami kung naging mas mataas kami sa iba at kung minsan ay inabuso namin ang aming otoridad. <clears throat> Turungan mo kami, turuan mo kami kung paano magpakumbaba sa iyo at sa harap ng iba. Patawarin mo kami kung naging instrumento kami ng hindi pagkakapantay-pantay noong nakaraan, kung tayo ay nagbigay ng hindi nararapat na pabor at naglingkod sa mga taong malapit sa atin bago maglingkod sa iba, kahit na sila ay pantay na nakatayo. Tulungan mo kaming huwag gamitin ang aming pampublikong tungkulin upang magbigay ng labis na kalamangan sa aming sarili sa kapinsalaan ng iba. Ito ang aming hinihiling sa iyong banal na pangalan. Amen.
Restoration of Filipino Values. Halina't makinig sa mga refleksyon patungkol sa pagpapahalagang Pilipino, mga katangiang dapat nating panatilihin. Dito sa Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Restoration of Filipino Values.
Ito ang aking refleksyon ukol sa equality o pagkakapantay-pantay. Nais ko lamang pong batiin ang lahat ng manonood. Muli, sa mga kasamahan natin dito sa fourth Regional Community Defense Group, kay Colonel Ramil B. Anoyo, Infantry General Staff Corps, Philippine Army, kay Sir K D, kay Sergeant Gabon, Sergeant Pamatmat, at sa lahat ng ating mga kasamahan. Magandang hapon po sa ating lahat. Muli, ito ang Restoration of Filipino Values dito sa Kartada four, ang barkada mo sa Timog Katagalugan.
Restoration of Filipino Values. Halina't makinig sa mga refleksyon patungkol sa pagpapahalagang Pilipino, mga katangiang dapat nating panatilihin. Dito sa Kartada four T V, ang barkada mo sa Timog Katagalugan. Ito ang Restoration of Filipino Values.